Kaway-kaway sa mga kaplantita at kaplantito. Ayan, mag-a-unbox na naman po tayo ngayon. This time, malalaki po yung mga halaman ko at ang mga ito ay pre-order na rin ng aking mga kliyente. Siyempre, alam mo na, pag may mga regular clients na tayo at na-build na rin ang trust, ay karamay na rin ang inyong plantita sa kanilang plantito-plantito journey. Kaya pag meron silang bet na halaman, ay nagpapahanap na lang sa akin. Yan, pakita ko na po sa inyo yung mga dumating na halaman. Ito oh, giant size na. Siya po ay si Philodendron Variegated Fiddle Lime. Ito talaga yung nagdadala ng ganda niya eh, oh. Yung kanyang mga variegation sa dahon. At tingnan nyo naman, sobrang lalaki talaga. Itong isang ito, yung may pagka-elegante ang datingan, di ba? Si Philodendron Billietiae. Budget meal nga lang yung inavail ni client. Eh hala, tingnan mo naman tong isang to, oh, nakalabas na ang ugat at ang laki. Alam mo, nakikita ko lang to dati sa Tagaytay, eh, sa Twin Lakes. Gandang-ganda ako sa kanya. Siya po si Giant Philodendron Xanadu or Giant Xanadu. Pansinin niyo po, ang ganda ng tindig ng mga stalks niya, di ba? Hahanapan ko na lang to siguro ng magandang paso para mas lalong kuminang ang lakas ng datingan niya. Heto pa ang isang budget meal, si Paraiso Verde. Kamakailan lamang may Paraiso Verde dun sa last video ko, napansin niyo po ba? Marami kasi talaga nagkakagusto dito. Yung variegation niya kasi maganda. At saka very affordable na ang price niya ngayon. Ah, eto pa ang isang bidang-bida rin sa ganda. Siya naman po ay si Golden Mela Loney Eye. Alam niyo po, ang magugustuhan niyo sa kanya, bukod sa napakalamig sa mata ng kulay, yung stalks niya ay matataba. Kumbaga, may maaasahang tibay sa halaman na to. At kahit mamiss mo pa ang regular watering schedule mo, ay hindi ka mag-aalala na matuyot siya dahil sa laki ba naman ng taba ng kanyang stalks, ay napakarami niyang imbak na tubig. Ah, ito, I'm sure matutuwa rin ang aking kliyente. Kasi napakaganda rin ng porma niya. Tingnan mo naman ang kanyang bagong dahon, napakatingkad na orange. Siya naman po ay si Philodendron Prince Albert. Nagja-giant size din ng isang ito. Siya nga po pala, indoor plant din po siya ha. Yung mga ibinibida ko po sa inyo, bawal silang matamaan ng direktang sikat ng araw at mabilis pong masusunog ang kanilang mga dahon.
Wow! Dito ako nagulat. First time ko itong nakita ng personal. Ang lalaki ng mga puso. Higit dalawang dangkal ang sukat. Hala, ang ganda talaga. Ito nga po pala ay si Anthurium magnificum. Ang sosi ng datingan ng halaman na ito. Yung dahon niya po ay may pagka-velvety, yung texture. Alam niyo po ba na si Anthurium magnificum ay isa sa itinuturing na tropical rainforest plant? Kaya ito po ay nangangailangan din ng bright indirect sunlight na may good air circulation, hindi pwedeng kulob. Kaya advisable na ipwesto siya sa bright open area. Ito naman po ay si Caladium lindenii. Ang maganda sa kanya, pwede siya sa low light areas ha. Pero mas maganda pa rin kung mapapaarawan siya sa umaga ng mga 2 hanggang 4 na oras. At sa pagdidilig naman, pwede na ang 2 hanggang 3 beses sa kada isang linggo. Hala, ito hindi kasama sa order ko ah. Napakaganda naman ng pa-freebie ni supplier. Siya naman po ay si Alocasia Frydek. May pagka-velvety rin yung texture ng mga dahon niya. At isa po ito sa paboritong i-collect na Alocasia lovers. Si Fidelip naman na isinail sa akin ni supplier kasi may konting tama sa dahon, no? Maganda pa rin naman, di ba? Kasi napakaliit lang naman ng chismis. O siya, maraming salamat pong muli sa pagsama sa aking unboxing serye. Nawa ay nakapagbahagi po ako sa inyo ng maliit na impormasyon ukol sa ilang mga halaman. Siya nga po pala, maaari niyo rin po akong sundan sa aking YouTube channel, ang The Late Bloomer PH. Hanggang sa muli, ito po ang The Late Bloomer. Happy planting! Muli, ito po ang The Late Bloomer. Happy planting!